Kauwi ko lang galing trabaho, ten P M. Ngayon naglaba ako. Ang naggamit ako, sasampay ko siya. Kaya maglilinis naman ako pagkatapos. Ayan, ang dami kong lilinisin. Ang oras dito, alas onse na ng gabi. Alas diyes kasi uwi ko sa trabaho, makarating ako sa bahay, mga lagpas na ng ten ng gabi. Tapos, ayan, wawashing ko yung uniform, yung ilang damit na isuot ko. At diretso sampay. Dito ako magsasampay sa dito. May meron akong balcony dito na close siya, sarado, pero may ilaw yan. Ayan. Bakal yan, bakal. Kaya mababa kasi ito, kaya may bakal na ganyan. Sagad yan. Kaya hindi ka mapapasok talaga dito, safety. So, gina, ano lang to eh, pinakasampayan na yun, no? Tapos mga tambak, ganyan. Magsasampay muna tayo. Mamaya ko yan ayusin. Yan, kung gagawin. <clears throat> Yan, dami nating labahin. Kulang pagbubukori ko pa puti o wag na eh. Tingnan ko kung maraming puti. Ang dami nito eh. Yan, nabukod ko yung puti. Minsan di naman nagmamantsa yan, di nagmi-mix. Ito kasi makapal to. Ito to, kaya. Itong aking washing, uh, nine kilos yan eh. nine kilogram. Kaya madami din pwede ilagay. Eh wag lang mabigat masyado kasi masisira. Yan, tapos ito, bili ko ng sabon, yung mga mura lang. May five kilo, ganyan. Tama na yun, dalawang ganun. Tapos sinalagay ko lang siya sa speed. Isang ano lang kasi di naman siya marumi. Maalis lang ba yung, kasi yung napaggamitan nila yan. Pawis lang naman yan eh. Minsan madumi, pag madumi, inaano ko sa normal, matagal siya pag normal. Kaya laking ginawa pag automatic yung washing ko, yung hindi siya semi-automatic. Hindi ko na siya hinahangok. Hindi katulad sa semi-automatic na hanguin mo pa, lilipat mo pa sa dryer. Ayan, dire-diretso. Kahit iwanan mo siya, pag tapos na, okay na. Sasampay mo na lang ng ilang, ilang minuto yun, tuyot na tuyo na.
Hmm. Nililinis ko ito palagi eh. Toothbrush ko lagyan nito. May extra akong tubig dyan in case na mawala ng tubig. Nabrush ko na ito. Ito nga ito. Sige. So, sabon. Pero siyang ganito parang fresh air freshener. Para hindi mabango lalo. Ayan. Tapos itong shower na ito.
Ang makakainis ito pag may maraming buhok sa lapag, ang hirap ng tanggalin. Ayun, no, hindi siya, kailangan ano nga muna tubig yung buhok para sumama sa agos. Okay, yan. Malinis na siya. Meron ako ditong sabong powder pag kailangan. May hand wash, may dishwashing liquid. Pag gusto nilang hugasan yung pinagkainan nila. Pag gusto lang, yung iba hindi. Okay lang iba kasi sabihin nila, babayad naman sila eh. Kaya kung sino lang yung gusto, ayan. Okay na dito. May ganito ako sa glass para malinaw siya. Sprayan mo siya. Saka ito. Saka mo siya pupunasan. Ayan, tissue lang pamumunas mo dyan para malinaw siya. Oh. Tama. Hawakan kasi nila yan, ilalim na yan. Hmm. Ah, linis na siya. Saka ayan. Hmm. Malinaw siya, oh.
Hmm, malinis na siya. Ito dyan, center yan. Tapos meron ako ganito. Pang air freshener. Mabango siya. Pagkatapos kong i-arrange yan, saka i-spray yan lahat yan. Yung sopa, yan, bed. Mahirap walisin dito yung buhok. Kumakapit kasi buhok. Kaya, kumakapit yung buhok sa ano, sa walis. Inano ko ng tissue, pinadakot ko ng tissue na ganyan. Kasi kakapit tapos iwawalis mo malalaglag sa ibang parte ng singaw. Ayan, tapos na tayo sa kanina, yung mga dekulay. Sasampay ko na yan. Tapos, ito naman yung puti. Ayan, nilagyan ko na siya ng sabon. Mamaya lagyan ko Clorox. Kasi pag parang naninilaw na yung pagkaputi, bubukod ko talaga siya, lalagyan ko Clorox. Minsan kasi pinagmimix ko na yung dekulay saka itong puti kasi hindi naman siya naghahawa. Kaya lang pag yung puti parang tingin ko naninilaw na siya o nangingitim na. Yan, kuklorokin ko siya, kasi ibubukod ko siya. Doon lang sa, sa speed. Ilang minuto lang naman ang speed. Ano lang yan eh. Ala, dito yan eh. Ayan o, twenty-two minutes. Pag may tubig na sa ako, lalagyan ng Clorox. Ito. Clorox. Mamaya. Tayo. Kaya naman nito may balcony, kaya may sampayan. Pero pag wala kang ganito, sa loob ng bahay ang sampayan.
Mahaba tong balcony na to eh. Dalawang room yan connecting. Balcony to loob pero pang sampayan din sa loob. Yung mga building na ano, pwede kang mag-coffee-coffee. Pero ito, hindi ko ang init dito sa labas, grabe. Hindi ka makakatambay dito ng oras, ang init. Bigat na ito. Sampay naman natin ngayon itong puti ng mga bedsheet kumot. Antok na ako. Mag-alauna na ng ating gabi. Yun talaga ang buhay. O F W life. Buhayin ko lang yung ilaw. Yan. Na sobrang init dito. Siguro isang oras lang tuyo na yan. Baka nga wala pa isang oras. Ano ang tanghaling tapat para ka na sa pugon. Yung pugon ng tinapay para ka nandun.
Ayan, malinis na ang kwarto. Malinis na siya.